Love wins pa rin ngayong twenty twenty-four dahil narito ang mga L G B T couples na going strong pa din ngayong taon. The Philippines Showbiz List presents twenty twenty-four Showbiz L G B T Relationships. Medwin Marfil and Mark Angeles. Maraming netizens ang natuwa at sumuporta nang nalaman nila na ikinasal na si Medwin Marfil ng True Faith sa kanyang partner na si Mark Angeles. Sa kanyang Facebook post, ipinakita ni Medwin ang kanilang sweet wedding photo sa Rockaway Beach, California. Sheryn Regis and Mel de Guia. Si Sheryn ay nag-out bilang isang lesbian noong twenty twenty-one na mag-post kasama ang kanyang partner at manager na si Mel de Guia. Nagsimula ang kwento ng pagmamahalan ng dalawa dahil sa pagkain. Ito ay matapos na umorder si Sheryn ng pagkain kay Mel na siya niyang negosyo. Raymond Gutierrez and Rob William. Noong June twenty twenty-two o Pride Month, ang unang beses na ipinakilala ni Raymond Gutierrez ang kanyang boyfriend na si Rob William. At upang markahan ang kaarawan ng kanyang partner, noong February twenty twenty-three, nag-upload si Raymond ng sweet na video sa Instagram na naglalaman ng pinakamagandang alaala niya kasama si Robert. Ice Seguerra and Liza Dino. Isang dekada na ang relasyon ng dating child star na si Ice Seguerra at ng dating Film Development Council of the Philippines chair na si Liza Dino. Ikinasal sila noong December twenty fourteen sa San Francisco, California, kung saan legal ang same-sex marriage. Matapos ang isang buwan, nagkaroon sila ng isang symbolic ceremony sa Laiya, Batangas. Vice Ganda and Ion Perez. Isa sa mga hinahangaan ng fans ang celebrity couple na sina Vice Ganda at Ion Perez. Nag-umpisa sa biruan ang kanilang love story sa It's Showtime. Noong October twenty nineteen ay kinumpirma ni Vice sa National T V na si Ion ay kanyang kasintahan. Matapos ang dalawang taon, ikinasal ang dalawa sa Nevada, U S A noong twenty twenty-one. Boy Abunda and Bong Quintana. More than three decades na ang relasyon ng King of Talk na si Boy Abunda sa kanyang partner na si Bong Quintana. Sa isang media conference, inamin ni Boy na hindi laging maganda ang takbo ng kanilang pagsasama pero anya, our love will always be bigger than our mistakes. Joel Lamangan and Jim Pebanco. Sa teatro nagsimula ang pagiging malapit ng batikang direktor na si Joel Lamangan at ng karakter actor na si Jim Pebanco. May thirty years na sila magkarelasyon matapos magkakilala noong eighties. Ogie Diaz and Mommy Sowl. Ayon kay Ogie, noong two thousand, kailangan niya magtrabaho sa isang comedy bar. Gayunpaman, ibinunyag ni Ogie na nawala kanyang pag-aalala sa pagiging stand-up comedian dahil sa isang customer na walang iba kundi ang kanyang asawang si Mommy Sowl na nag-imbita pa sa kanyang mga kaibigan upang magsaya kasama niya. Sa ngayon ay mayroon na silang limang anak at aktibo si Ogie sa kanyang social media platforms.
Rosanna Roces and Blessy Arias. Ikinasal si Rosanna sa kanyang lesbian partner na si Blessy noong December ten, twenty sixteen. Ayon kay Rosanna, fifteen years old pa lang siya nung una silang nagkaroon ng relasyon ni Blessy at nagkita silang muli matapos ang twenty-seven years. Noong September twenty sixteen ay nagpakasal ang dalawa sa Canada. Kaladkaren Davila and Luke Wrightson. Taong twenty twelve na magkakilala sina Kaladkaren at Luke sa Hong Kong at naging magkarelasyon. Na-engage sila noong twenty twenty at sa darating na August twenty-six, twenty twenty-four, ipagdiwang na magkasintahan ang kanilang ikalabindalawang taong anibersaryo. Joey Mead and Angelina Mead King. Going strong pa rin ang samahan ng mag-asawang Joey Mead at Angelina Mead King. Five years into their marriage, inamin ni Angelina na isa na siyang trans woman, bagay na hindi naging hadlang sa kanilang pagsasama. Noong February twenty twenty-three, ipinagdiwang ni Angie at ni Joey ang kanilang seventeenth anniversary. Prince Stefan and Mark Anthony Madrid. Nagkakilala sina Prince at Mark Anthony sa social media dahil bukod sa pag-arte, nagtatrabaho noon si Prince bilang property specialist. Dahil U S-based sa kanyang boyfriend, natanong si Prince tungkol sa posibilidad na permanenteng paninirahan niya sa Amerika para magkasama na sila. Sa ngayon, anya ay ini-enjoy muna nila ang company ng isa't isa at bagamat mahal na mahal pa rin ang kanyang acting career, ang trabaho niya bilang real estate agent ang pinagtutuunan niya ng panahon. Klea Pineda and Catrice Kierulf. Noong March twenty, twenty twenty-three, sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda ay ikinagulat ng mga nakapanood ang paglabas ni Catrice nang ipakilala siyang girlfriend ni Klea. Isang araw bago ito ay makasaysayan ang pagdiriwang ni Klea ng kanyang kaarawan dahil isinapubliko niya ang pagiging gay para maging malaya na siya. I C Mendoza and Rick Tropicales. Si Rick na isa ng ganap na doktor ay ang isa sa mga biyayang natanggap ni I C sa panahon ng pandemya dahil nagkakilala sila noong twenty twenty-one sa pamamagitan ng isang dating app sa Facebook. Akala ni I C hindi sila magtatagal pero si Rick ay very consistent. First time nila magkita, may spark na agad at may daladala pang bulaklak si Rick. Naranasan na noon ni I C na makipagrelasyon sa ibang mga lalaki. Pero para sa kanya, kakaiba si Rick dahil ito raw ang kasagutan sa mga dasal niya. Tim Yap and Javi Martinez. Noong January twenty twenty-three, ikinasal ulit si Tim sa kanyang partner, ang events director na si Javi. Sa Instagram ay pinost ni Tim ang photo nila ni Javi na magka-holding hands habang nasa beach sila. Matatandaan na kinasal ang dalawa noong December twenty eighteen sa New York. Francis Libiran and Christian Mark Jacobs. Kinasal naman ang fashion designer na si Francis Libiran sa kanyang partner, ang businessman na si Christian Mark Jacobs, sa Boracay noong March twenty seventeen. Bago ang kanilang aktwal na kasal, ginawa nina Francis at Christian ang kanilang prenup photo sa Vietnam. Rajo Laurel and Nix Alañon. Marami ang naimpluwensyahan ng mga social media darlings na sina Rajo at Nix sa kanilang kwento ng pag-ibig. Matagumpay sa parehong pag-ibig at sa kanilang larangan ang longtime couple, isang fashion designer at isang interior designer.
Enzo Almario and C J Serrano. Si Enzo ay kasalukuyan na sa isang relasyon kay C J. Pareho sila nagdiwang ng kanilang unang anibersaryo noong February twenty eighteen. Sa titigan pa lang nila, masasabing very much in love ang L G B T couple na ito. Fifth Solomon and Zachary Alcala. Ipinagmalaki ng dating P B B All-In housemate na si Fifth Solomon na mayroon na siyang kasintahang modelo sa katauhan ni Zachary Alcala. Noong April twenty twenty-two, ipinost ni Fifth sa kanyang Instagram ang litrato ng kanyang jowa na magka-holding hands sa viewing deck ng Chocolate Hills sa Carmen, Bohol. Nica Del Rosario and Justin Peña. Pinatunayan ng singer-songwriter na si Nica Del Rosario at ang kanyang partner na si Justin na marriage is happier the second time around. Idinaos ng dalawang nagmamahalan ang kanilang ikalawang kasal sa Pilipinas noong February eighteen, twenty twenty-three. Una na silang ikinasal sa Sydney, Australia noong August twenty twenty-two.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!